Bibihis na, magbibihis. Ker! Pansin ka ha. Gusto nga ni Kopi magdamit eh. Ayos ka. Ker! Ker! Isa, akin na may pamalo. Dadamit niya si Kuya Kopi.
I'm still waiting out.
Yan. Good boy. Ano guys, ang damit niya. Inis na ako sa'yo. Ker! <laughs> Malaki na sa kanya to guys, eh. Ay maliit na. Kasi malaki na siya eh. Ayun na. Ker! Dito, Ker! Alis dyan! Si Ker na! Kop, Ker! Tara dito. Papaluin kita. Darating na. Bili, kiss mo na kiss. Wait lang, wait lang. Magdadamit ang tintin ko. Sira-sira na guys. Kasi kinakagat niya kasi yan guys eh. Kaya sira na yung damit niya. Tara dito. <laughs> Nono, alis ha. Naiinis na ako sa'yo ha. Sira-sira na nga yung damit mo. Kakakagat mo yan eh. Ito. Yun. Oh, guys, guys, oh. Ah. Sira na guys yung damit niya guys. Kasi kinakagat niya kasi yan eh. Sinisira nila yung mga damit nila. <laughs> Oh, guys, ah, ang gwapo ng baby ko. <laughs> Yun lang. Bye-bye. Pero, pero, oh. Hmm, guys na, gwapo na. Yun lang.